Hello! Maganda ako, promise! O, di ba? Nasiyahan ba kayo last week doon sa episode natin? Pero ngayon, sigurado ako na siguro marami sa inyo mag-iisip, mga hindi makapaniwala, yung mga ganun type. Pero ngayon, mapapaniwalaan nyo na kasi kasama ko ho sila dati. Ang title ho ng show namin before, Kaluskos Musmos. Ayan, eh mga hindi na kami mga musmos ngayon. Mga nanay na kami, mayroon mga teacher, mayroon mga ganyan, iba-iba. Pero may kasama tong konting surprise. Kaya mag magkakagulo ho kami, sigurado to. Wala ginawa kami magsigawan. Ay, it's you, you're back. How are you? I miss you. Mga ganyan ang maririnig niyo. Kaya, o ano, game ba kayo para sa amin? Ngayon, na magre-reunion kami? O, abangan niyo na ha. Eto na, mag-umpisa na ako.
Hi, I'm J-Boy Samson. I used to play Wellington Ivanhoe sa Kaluskos Musmos. Ako palagi nagsasabi ng boba. Tapos ah, kasama ko sila Maricel, Herbert, Dranreb, et cetera, et cetera. And this was the first project of Johnny Manahan.
Hi, hi. Di ba? Parang ano, parang B J, no? I'm Ronald Daguio. And I, uh, role is uh, Angelito Bueno. I was the one who had the double before, the late uh, Derry Sosilio. And yun, so basically the role was parang siya yung rich uh, kid dun sa school ngayon. And medyo maangas, mayabang, which is hindi naman ako yun.
Hi, I'm Princess Aquino, Gwendolyn Tarakatak of Kaluskos Musmos. Ako po yung nagbigay ng apple sa aming teacher at English speaking nung araw.
Ako, ang role ko sa Kaluskos Musmos dati. Dati kasi nandito pa si Chichay, sila Ching. Siya si Farah Pusit. Ako naman ang kanyang apo na si Jacqueline Pusit. Ah, nagsuschool kasi kami, di ba? Pumapasok kami sa eskwelahan. Wala, puro kami magugulo lahat. Talaga naman, mga bata eh, di ba? Tsaka nagsa-skateboarding kami. Yan, magaling kami mag-skateboard. Ilang beses na ako nalaglag doon, pero sige pa rin. Hanggang sa natuto ako. Yun.
I'm Maila Gumila and my character was Mercedes de Braso. Ako si Boba. At ang partner in crime ko, <laughs> partner in crime, si J-Boy Samson who played Ivanhoe.
Hi! Ito po si Lovely Rivero at ang role ko noon sa Kaluskos Musmos ay si Luningning Mahinhin. So, yun na nga, yung pangalan ko palang, Luningning Mahinhin, alam nyo na ako yung Kimi na mahiyain doon. Which is parang hanggang ngayon daw. Oh, charot! <laughs>
Hello, I'm Sharon Manabat. My role was Ramona Alegre sa Kaluskos Musmos. So yung role ko, most significantly known siya kasi lagi siyang kumakain. So Ramona, ang nickname niya is Monay. Kasi mahilig kumain lagi. Yeah.
Hi, I'm Isnaldo Koykoy, alias Hero Bautista. Okay na rin yun, pareho din yun. Ako yung uh, laging sidekick ni uh, Gary Lising. Si Tito Gary siya, si Julius. Orange Julius pangalan niya ron. Ako yung sidekick niya lagi. Tsaka pinakamaliit sa grupo namin.
Hello, Reb Belleza po or A K A uh, Andres Bukid.
Hi po, mga kapatid. Ako po si Cherry Pie Chua. Yun yung pangalan na binigay sa akin ni Tito Gary. Miss na miss ko na kayo. Diyos ko, gusto ko sanang sumama, sumama ng reunion kaya lang I wasn't available kasi humihika ako. Now I'm in the office. Uh, ginagawa ko lang itong video na to. I just wanna share a little bit of um, experience ko, nung kabataan ko. Ito yung pinakamasaya nung nasa Kaluskos Musmos ako.
Hi, I'm Tats Manahan. I was one of the writers of Kaluskos Musmos. It's been, I don't know how long since I last saw these kids. I was expecting to see kids, <laughs> and they're as grown up as me. So from the beginning up to the time it closed, we were, uh, my husband and I, my husband was the director, Johnny Manahan, he was the director, and I was the only girl who was the writer in the whole, the whole show. Each of them had distinct characters, and the way we, we formulated the whole, uh, characterization of all of them was really based on their personalities. Not that Myla was boba, no, she was not, but she could play it very well. She was a smart boba. <laughs> And the, the chemistry on the set was really amazing because, uh, everyone just seemed to uphold each other, not just the staff, but all the kids. Dranreb and Myla were the two who were always keeping in touch with me. Reb, because he's in the art world, and when I left television, I kind of veered towards that. And it's great to see them. It's really great to see them. It's been how many years? thirty years, I think, more or less, since we last saw each other. And you still feel the vibe despite the age. Si Maricel, she was the madaldal <laughs> one all the time, you know, always. But uh, of all of them, because I guess she was the most experienced, she was the most confident on the set. And she was the most professional at that time. But still madaldal, like now. <laughs>
God, sino ba? Siegfried. Basta ang kul- makulit siya sa aming lahat.
Pinakabulit na, definitely not me. I think it's Hero. He, he was younger than, he was younger than us, so he was very makulit. I remember that. I was the, parang matukuya nila eh.
Makulit actually si Reb tsaka Siegfried.
Ay, naku, mas makulit, si Reb. Si Reb, si Andres Bukid, at saka si Siegfried. Naku, ewan ko anong ginagawa nila talaga. May, may mga dala sila mga magazine, tapos tatakbo sila doon sa malayo. Hindi ko alam kung anong magazine, baka Penthouse or Playboy.
Si Reb.
<laughs> Because he was a little boy and he was all over the place. Reb was all over the place. I mean, he loved to just play and he was a very happy kid and he had all these toys. Actually, silang dalawa ni Siegfried.
Ako, ang dami nila. Pero si Siegfried, <laughs> di ba?
Reb. Si Reb.
Isa ako doon, si Dranreb, Siegfried, Carlos De Leon. Basta maraming makulit doon. Pero alos na masaya eh, kahit makulit.
Ako po ang pinakamakulit sa Kaluskos Musmos.
Magsasabi na ang pinakamakulit at maingay si Boss Reb at saka si Siegfried.
Sino ang pinakamakulit? Si Reb.
Parang lahat kami, dahil palagi kami nawawala sa set, nagsiskateboard kami. Lahat kami nagsiskateboard. Uso niyo yung ano, yung Charlie's Angels, si Farrah Fawcett nag-skateboard.
Ah, of course, not me again, no? I think it's Hero and Herbert. No? Yeah. Eh, Hero and then magkapatid, magkapatid. Uh, Hero and Herbert. Wala pa sila dito, so might, might as well, ano, di ba? Put in on the, another bus, di ba?
Iba-iba kasing uh, eksena tsaka pangyayari. So, basta medyo may nagmi-misbehave na pagsasabihan.
Ah, hindi ako. Oo, hindi ako. Talaga, promise. Alam nila yan. Hindi ako. Si Tito Gary nandun din. Gary Lising. Oo. Tapos, ano, basta ang saya namin sa set. Para lang kami naglalaro, hindi kami napapagod.
Siguro si Reb. <laughs> Basta makulit. Yung mga makukulit. Actually, sila naman lahat kasi yung mga lalaki na yan, laging napapagalitan yung mga yan. Eh.
Parang si Siegfried din. <laughs> Lahat siya. Oo.
Si Reb.
Ah, malamang hindi ako yun. Malamang si Dranreb yun.
Ako po ang palaging napapagalitan ni Tito Johnny. <laughs> Palagi po ako napapagalitan ni Tito Johnny.
Kasi makulit si Reb.
Siegfried din. Siegfried din. Oo. Tsaka si, si Dranreb. Parang blabbermouth si Dranreb.
Oh, <laughs> definitely not me again. No? I think the two of them. The two of them, the two of them, the two of them.
Naku, parang lahat naman kami ata maingay. Kasi pag masaya kami minsan, action na, pero talkies pa rin kami ng talkies eh.
Alam ko si Sharon tsaka si Myla tsaka si Princess. Lagi nangingiba, ah! Gumaganon. Sabi ko naman, ah!
Sila, yung mga boys. Kasi pag nagkakasama-kasama yung mga boys na yan, ang gulo-gulo nila. They always play around. Kasi medyo, we were a little bit older na, kami ni Maria. So, yung mga mga bagets, sila yung magugulo. I'm not talking about the little ones like Hero and ano, Jingjing. Hindi sila. Yung, sila ano, yan, sila Ronald. Si Ronald pasimuno yan ng mga kalokohan.
Maingay. Naku, marami. Maraming maingay doon. Lahat yata, pwera ako. Next! <laughs>
Si Reb.
Si J-Boy Samson. Tsaka si Ate Maria. Kapag may tao na Ate Maria. <laughs>
Ako din po ang pinakamaingay. <laughs>
Si Reb, tsaka si ano, si Siegfried, nag naghahabulan yan eh, yung dalawa.
Parang ako din, sometimes. Marami akong ay mali eh.
Ano, I'm not sure, I'm sure. Kasi because during the time, parang we were not reading script, but you know, they were just telling us, ito yung sasabihin mo, yan, ito yung gagawin niyo, ito yung gagawin niyo. To. Unlike, I, until parang iba, iba sa hybrid na may mga script na, sa amin wala eh.
Lahat may wow mali. Wala talagang perfect.
Lahat naman yun, may nakakalimot din naman ng lines na normal naman yun. Okay lang yun nakakalimot. Kasi ano to eh, yung script namin nakalatag sa floor. Nandyan sa floor. Mga three, six, or di kaya eight na ano, na pages nakalatag yan sa floor. Isang take lang yun.
Okay lang, naiintindihan naman ng lahat kasi si Jingjing maliit pa siya noon eh. I think he was only three years old, so that's understandable.
Sino ba? Parang wala masyado. Meron ba? Parang hindi ko na matandaan kasi feeling ko pro sila lahat. Nax! <laughs>
Si Reb! Lagi! <laughs>
Si Jingjing, si Tama, yung maliit na mataba. Kasama ni Rolly Polly. Rolly Polly kasi yun, dalawa yung tandem yun eh.
Ah, hindi ako. Hindi ako nakakalimot ng linya. Pa, pero nag-a-adlib ako.
Sinong makakalimutin sa linya? Si Rolly.
Ako at si Sharon. Para kami may baon na food.
Ah, J-Boy. That's J-Boy. That's J-Boy, J-Boy. Definitely it was J-Boy. May dalang parating pagkain, may yaya yun eh. <laughs>
Si Jaboy, tsaka si Sharon. At least yun ang totoo, di ba, Jay?
Si Sharon, si J-Boy. Yan, sila ang hilig nila kumain. Si Princess, yan. Ang hilig kumain.
Ano po lagi nila kinakain?
Naku, mga chichirya. Kaya tingnan mo, naglalakihan sila noon. Puro sila, ano, nag, puro sila yung mga maaalat na. Kung hindi naman sobrang tamis, sobrang alat. Oo, grabe.
Hands down is J-Boy.
Ano po lagi niya kinakain?
Lahat ng chichirya.
J-Boy, hindi. Lahat, actually lahat kami doon eh. Oo, lahat kami yata mahilig sa food. <laughs>
Aside from me, si J-Boy ang partner ko sa kainan. Lagi kami maraming baon dahil takot kami magutom. Tropical hot hamburger. Yun lagi ang baon ko. Si J-Boy, maraming baon yan at mainit pa talaga. Lagi may sinigang, may kanin, may pritong isda. Talagang kompleto.
J-Boy Samson. At saka halos lahat ng balat, kinakain, lahat kumakain.
Si Ate Sharon, lahat naman kami. Kasi si Nanay Oring may cake, tsaka may barbecue. Lahat kami kumakain naman kami, lahat naman kami. Pero as I, ay si Kuya J-Boy, tsaka yung mga litro ng Pepsi niya.
Lagi kumakain, si Rolly Polly.
Ah, uh, Hero.
Ah, me. Ah, <laughs> di ba? <laughs> Di ba? Ganun lang yun. Di ba? Me.
Tahimik si, si Geneve, si Lovely.
Yung dalawa. Yung dalawang lalaki. Angelito Double. Yun, wala na siya siya. O, kaya lang wala na siya sa akin. Sumalangit ng kanyang kaluluwa.
I'd like to say it's me and si Geneve. Tahimik din si Geneve. Mas tahimik si Geneve kaysa sa akin.
Parang, parang ako na. Sige na, claim ko na. <laughs>
Wala akong mai. Sorry, walang tahimik sa akin. <laughs> Hindi ah, May.
Ano, actually, yung pinakatahimik nung una si Geneve eh. Pero tumagal-tagal, maingay na din eh.
Si Gineb, si Lovely, yun, as I remember, tahimik lang siya. Wala lang, watch lang siya, ganun.
Sino pa di ang beautiful na si Maria? Tahimik talaga.
Princess. Kahit maliliit na bagay, iniiyak.
I don't know, kasi we were all, I don't know kung meron umiyak sa amin because of na, naiyak siya or hindi, hindi kasama sa scene or naiyak because of, yung mga bata siguro, I forget the name na, yung mga names nila. Uh, but not, not, not the main characters, no.
Ako po yung pinakapikon. At least inadmit ko, di ba?
Sa asaran, si Reb yata. Oo yata. Hindi ako maka... Hindi ko lang maano. Kung pati si Siegfried ganon. Ganon ba si, silang dalawa ni Reb, di ba?
Baka nga, si P A, si Princess, ma-emote. Actually, hindi ko maalala kung meron mabilis mag-emote. Hindi naman.
Cherry Pie, Tylo, oh, yung sa second batch, no? Alam ko maano siya, medyo sensitive.
Iyakin. Si Geneve, one of the younger ones kasi siya. So, minsan very sensitive. <laughs> So, iyak din yan lagi.
Yung pinakaiyakin, so far wala naman eh. Pikon. Pikon, si Siegfried, tsaka si Kaloy, si Carlos. Yan.
Pinakaiyakin. Si Ate Sharon, ako hindi naman ako umiiyak sa Kaluskos. Hindi ko maalaala eh. I don't remember. I don't remember. But Ate Maria, also, Ate Maria.
Madalas umiyak sa mga naaalala ko sa questions. Tingin ko ako yun. Kasi madalas uh, pagka meron tayong role na gagampanan, naalala ko yung uh, magli-lip sync ako ng kanta ni Dolly Parton. Tapos nandyan yung costume and all of those jazz at malaking boobs and everything. Inaasar-asar ako nila rin umiyak ako. So think, I, I think ako yung iyakin.
Sinong late, sinong late sa atin? Takot, bawal kami malate eh.
Ngayong gabi, sinong late?
Oh! Sharon. Feeling ano, prima donna. <laughs>
Marami, marami, marami. Di ba kita mo nga ngayon, di ba? Ang daming late, di ba? Six o'clock ang call time eh. Di ba? Ang dami, lahat late eh, no? I think time was ano talaga. Remember, during the time, wala pang traffic noon, di ba? Walang ano oras-oras. Mabait lang talaga yung mga production noon before.
Wala akong matandaan kasi parang before hinahatid kami or talagang tinatry namin ng very best namin to be on time. Kasi pag maaga makastart, maaga ka makakatapos.
Hindi ako. You know, si Siegfried. Siegfried laging late, galing sa school.
Wala. I think we were all, we all came from school eh. Nagte-taping kami ng Friday, after school hours. So, diretso na kami nun sa trabaho. So, wala naman, I think we were given ample time. Uh, naiintindihan naman nila na puro kami mga bata na nag-aaral.
Parang wala naman. Oo, parang lahat excited mag-taping kasi parang nga kami naglalaro eh. So, maaga, maaga lahat halos.
Walang late. Really, walang late. Parang iba yung sagot mo. Ni, oh, definitely hindi ako. <laughs> Si Geneve ang last na dumating, ha?
Palaging late. Parang sisig madalas, sisig. Pero so far kasi pagka oras ng taping, lahat kami on time eh. Malate lang ng konti, five minutes, pero lahat kami on time.
Ate Myla, napagalitan pa kami kasi niyaya kami sa Italian Village. Tapos pinakap ni Direk Johnny dahil late kami dumating after our dinner.
Marami kaming out-of-town shows na mas lalo kami nagbabanding. May overnight effect pa kami doon. La Union, Mount Makiling, et cetera, et cetera. Kulang nga Hong Kong na lang eh.
Most of it are memorable, if not all, because every taping was a different scenario. There was no, unlike yung parang telenovela na merong continuing uh, storyline that we, you, they follow. No? Here, hindi. We, when we go to the set, they would just inform us, okay, today or this episode will be more of uh, Katipunan, or next time will be more of Star Wars, or depende. We're surprised na lang, parang anong gagawin namin for that day or for that taping. So all of it are memorable because of the, the things, the, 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 yung, yung mga scenes na ginagawa namin. But memorable because, you know, until now, kita mo, magkakaibigan pa rin kami. No? We were, we are, we were a family. We're until, until now, we're a family. In fact, they, they, we call each other kapatid, eh, di ba? So we are brothers and sisters. We grew up with each other. Maka-short, naka-short pants pa kami lahat, di ba? No?
Ano po, lahat naman actually it's worth uh, remembering, pero yung isang eksena hindi ko malimutan, pasintabi po, lahat po ng cast nandun, may isa pong naglabas ng bad air na wala pong umaamin kung sino po sa amin. You know what I mean? Ah, hanggang ngayon po, ah, yung isa namin kasama na pinagbibintangan namin, pero hindi pa rin siya umaamin.
Ah, yung mga ano namin, fuego! Pag gumano si Tito Gary, di ba? Fuego! Naku, naka-fuego din kami lahat. Ganyan. Tapos, ah, meron yung gagayahin naman yung, yung mga singers. Ako ang lagi kong ginagaya doon, si Miss Celeste Legaspi. Matayog ang lipat ng saranggola ni Pepe, nayog ang pangarap ng matandang bingi. Hina na na na. Di ba? Ako ay dakilang movie fan, movie fan, movie fan. Tapat ako kung magmahal. Idol ko ay superstar. O, di ba? Gano'n. Oo. Natutuwa ako pag nagaganon kami. Kasi ang Donny and Marie Osmond, si ano yan, si Myla, tsaka si Dranreb. Kasi lalaki ng ipin din nila, di ba? Yung, yung gano'n. Nakasmile, nakalabas yung mga gilagid. <laughs> Alam mo, nagkaroon na kami ng reunion dati. Pero sana nga gusto namin kahit na once a year, magkita-kita kami. Kasi syempre nakakamiss naman talaga yung ganito, yung mga usapan namin noon. Pwede pa rin namin pag-usapan ngayon. Kaya masaya.
Marami, pero siguro yung mga out of town namin at saka yung mga get together namin tuwing Sabado, pag break time, umaalis kami. Pumupunta kami sa High Top. Nung nasa Broadcast City na kami sa, sa may Capitol. We were always in Celebrity. We, naglalaro kami ng Pac-Man, ng Galatian, ng gano'n. Doon kami kumakain. So, yun yung mga get-together namin tuwing break. Pinapayagan naman kami.
Yung camaraderie, yung samahan. Talagang para lang kaming naglalaro. At saka kasi like yung even our director is like parang a, a father figure to all of us. So it's really the, yung, yung ano namin, relationship sa taping. Kaya kami, kahit bata pa kami, we were always looking forward sa taping. At saka hindi namin nafe-feel na nagtatrabaho kami. It was really just play. Tapos educational pa kasi. So, ang saya. <laughs> Yon.
Ako lahat. Super memorable lahat. That's why we always keep in touch kasi talagang we all grew up together and those were like years na talagang we really treasure. So lahat memorable.
Pinaka-memorable moments namin, yun yung ano eh, pag nag-out of town kami na shoot o taping, bawal sa Makiling, tsaka yung ano, yung skateboard days. Before kasi, yung A B S C B N, naging Channel four yan. So may hallway doon, lahat kami naging skateboard sa hallway. So, nalipat kami ng Broadcast City, so yun, yun ang mga masayang ano namin, experience namin.
When we went to open the Makiling Art School or when yun, kasama, nandun si Ma'am Imelda, si Ma'am Amy, si Ma'am Irene, tapos ang bata-bata pa ni Little Amy. Nandun kami sa, yun, yun, sa bundok yun. Tapos, pinaka-memorable, yung pinaghiwalay kami nung meron ng Kuskus Balungos tapos Kaluskos Musmos. Yung pinaghiwalay kami, that was traumatic. I, nag-iyakan kami lahat.
I'll be with you guys. Hanggang ngayon, hindi ko nakakalimutan lahat. Even if yung pag-uwi namin ni Ate Maria, kasabay kami sa kotse, and then eto na, huma- humahagis yung hubcap ng kotse namin. Pa, pinatakbo ko ni Mami para kunin yung hubcap, hindi kami tuloy sa gulong. Uh, those are some of the, tsaka yung paglalaro namin pagka hindi pa take nila, nila Princess, si Ate Mai, uh, and, and si Christine, and si Lovely Rivero, si, si, sila ang nagturo sa akin paglagay ng eyeliner sa mata at mag-makeup. Thank you very much, uh, guys, dun sa my experience na yun. Thank you, Direk. Thank you, uh, Tita Rocky.
Memorable moments during that ano, taping days. Merong isang day na nagte-taping. Kala ko rehearsal. Pumasok ako sa eksena. <laughs> Tapos sabi nila, Tita Rocky, Tita Rocky, take two eh. Nakikialam ako sa, <laughs> sa script. <laughs> Yun. But anyways, um, the best group. Uh, very talented, very loving, uh, very motivated, uh, at saka magaganda at mga gwapo talaga lahat sila. So, si Hero talagang ano, matalino. Ay, si, si, si ano, si Herbert, si Herbert, matalino. Si Hero, makulit din. <laughs>
Parang mga Oh, sana po nag-enjoy kayo sa aming episode ngayon. At syempre, di ba, sobrang masaya namin dahil nagkikita naman kami pero dapat lang magiging consistent. Kaya every year dapat magkita kami. Yun ang sabi ko, ha. O, ewan ko kung gusto niyo yun.
Yes, life is short.
Oo, on cue.
Life is short, dapat, dapat lagi nagsasay ng I love you sa ating mga mahal sa buhay at kahit na sa mga kaibigan natin, di ba?
Yes.
Oo.
We love each other.
We love each other.
We are family.
Mali. Ho, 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 ho.
I got all my sisters with me.
Yeah, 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 yeah. Sana nag-enjoy kayo at alam niyo na gagawin niyo dito sa baba, sundin niyo na at mag-subscribe na kayo,
J-Boy, sister ka raw. Sister ka raw.
Naman.
okay? Maraming maraming salamaste sa inyong lahat. At syempre sa lahat ng nanood sa atin, maraming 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 pong salamaste. La, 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 la. Musmos! Kaluskos, musmos! La, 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 la.